Ate, sunod na lang kami sa bahay niyo. Nakakahiya naman sa'yo, ha? Sige. Magkano ang buwan na nagagastos sa edukasyon? Idiay ka nga agkuan. Mano?
Kasi
buwan na nagagastos sa edukasyon. Mano ti allowance mo maysa aldaw? 50. Mano pamasahe hanggang school yo?
Nakikisakay lang po.
Nakikisakay ka. Anong year ka na?
Grade 11 po.
Grade 11. Tapos nag-asawa kan?
<laughs> Kaya naginto po kasi yung po.
Nag-asawa ka. Nya, mayat adda asawa na ha? Haan. Madi ana. Mano taon diay ang asawam?
20 lang din po.
20 rin siya. Halos kaedad niyo yung anak ko, 21.
Dahil sa module.
Dahil sa module.
Iba ang module.
Iba ang module. At least wala pa kayong anak.
Meron po.
Ay, meron kang isa. Ilang taon?
2 taon po.
2 taon. Eh, anong trabaho? Ag-breastfeeding?
Hindi na po.
Hindi na. Nasaan yung anak niya?
Nandun po sa ano, ma'am,
asawa
sa asawa mo.
Doon sa ano, namasyal sila sa Naggatatan.
Taga Naggatatan ti asawam. Doon kayo nakatira.
Nakiki-ano po ngayon.
Nakikitira din siya. Nakikitira ka din dito.
Opo.
Nagsina kayo ngarud?
Hindi, ma'am, umuuwi sila dito pag hapon.
Ay, kasi doon nag-aaral siya doon, Naggatatan. Ay, Naggatatan.
Doon papuntang Sanchez mo.
Boundary.
Oo, malapit na. Malapit
Boundary. Biduang, Naggatatan.
Lesson learned yan.
Kaya magganyan ako, ma'am, paano pabaon? <laughs> Kahit kasi sila estudyante.
tignan mo ang Hirap ng magulang, no? Ako din, umiiyak ako nung dalaga yung anak ko. Ngem wala na eh, ganun talaga. Acceptin natin mga magulang, na, lalo kung kaedad ka, anak.
17 years old lang yan.
Walang, ano, awan ti maaramidan tayon. Eh, anak natin yan eh.
Nandyan na yan eh.
Nandyan na. So, move on na lang. Agbasa ka na laeng, anak ko. Lako, nagpintas ka ni. Nagtayag ka pa, nagmayat ka koma nga agpulis. Maganda ka, matangkad ka. Ay, sus Maria Kusina. Pero anyway, tapos na yan. Mag-aral na lang kayong mabuti. Alam mo na yung kwento ng buhay. Yung totoong kwento ng buhay, hindi lang petiks-petiks. Ano? So, kung may dala lang akong, ano, extra money ko, binigay ko na kasi sa ano.
Dahil sa ano.
Oo, kung may extra lang akong ano, bibigyan sana kita ng allowance mo, anak. 50 pesos isang araw, parang yung daycare ko eh.
Baon na lang siya ng kanin at ulam.
Good. Kaya mo yan, anak. Mag-ano ka. Ay, Diyos ko. <laughs> Magkano ang buwan na nagagastos sa edukasyon? Sa kwentahin natin, 50 times 30.
22 days, ma'am.
Ay, 22.
5 times 2.
Oh, 5 times 2.
1,004. 1,004.
1,500?
1,500, kamo na lang.
Sabihin mo na lang 1,500.
Oo.
Magkano ang buwan na nagagastos sa bayarin sa bahay? Dati ko, mano kuryente yo, auntie?
Ha?
Mano kuryente yo?
Kada monthly.
153 lang, ma'am.
153.
200 kulang.
Ay, 1.5 mo dato yung 150. Tiktikan nyo man, magkano ang buwan na nagastos sa medical? Wala naman ano. Nawalan ng hanapbuhay? Wenno talaga nawalan ng hanapbuhay, no? Nung naapektuhan kayo ng bagyo? Adda ti senior citizen ditoy, manang? Ading? Ay, anya nagan mo?
Ading na lang, ma'am, Bel.
Bel latta anya na, awan, ana, awan?
Wala po.
May babaeng senior, wala?
Wala po.
May buntis, wala?
Wala.
Ah, kape ko pasikog anak ko. Ah, nagpintas ka pay mo. Pulis kanto wen. Challenge mo di anak mo, dayta ah. Ikarigatam. Ag-working student ka no mabalbalin. Agriculture ta alaem mo ta ikua ka ken ni lakay ko, pa-scholar ka ken ni Maxon.
DA.
Agriculture engineer ta alaem ta CSU. Ta Ikua da ka ti
Oo.
Nagbe-bake yan ng cake na ano.
HE po kasi, EBL po kasi kinuha ko.
Ah, dapat nag-ano ka ng kwan. Dapat doon ka sa opisina ni Sir Maxon sana.
Engineer mo ko.
OJT mo sana doon sa ano.
Ano, kas pangarigan Ti kuata.
Oo.
Marami namang scholar sa agriculture. Makilala yun ni lakay ko.
Ano, Maxon?
Mayroon bang miyembro ng pamilya na may edad na 5 taon pababa? Meron ano?
Meron po.
Yung 2 years old mo? Kayo ba ay isang single-headed household? Hindi naman. Hindi naman kayo hiwalay, no? Kayo ba ay child-headed household? Hindi naman. May